Papagamot. Ano?
Minsan balisa, boss.
Balisa ka?
Opo, na hindi makatulog.
Hindi ka makatulog?
Minsan kuwan, ah, madalas yung paputol-putol yung tulog pag gabi.
Matagal na.
Matagal na.
Ano bang umpisa nito? Ano ba ang nagpa-check up ka na sa doktor?
Opo.
Ano, wala namang findings?
Wala naman sir, normal naman.
Oo. Sige. Ano ba yung ano, sa tingin mo bakit mayroon bang, mayroon kang suspect na may umano sa'yo, guma, gumagawa?
Ang wala naman.
Wala naman. Wala ka naman nakaaway.
Wala naman po.
So, yan, titingnan natin mamaya kung meron. Tapos manalig lang tayo. Siyempre, hindi kami ang papagaling, no? Uh, kami lang ang inatasan na para tanggalin kung ano man nakalagay sa'yo. So, ang number one na magtulong na magpagaling is yung ikaw. Kung naniniwala ka na gagaling ka. So, manalig tayo sa, sa taas. Sige. Tayo. So, papel lang to. So, walang dahilan para masaktan ka sa papel, no? Walang nilagay na matigas para masaktan ka. So, pag ito, pag may karga ka, maramdaman mo yung init na parang pinuputol yung ano, yung paa mo, yung daliri mo, pero tiisin mo lang. Pag ano natin, sana makapasok na makausap natin, no, kung meron man. Saka tagal, ah, yung right lang, yung right ito sa paa.
Tanggalin ko po.
Opo, tanggalin na lang natin. So, yeah.
Pa, bali yung paa mo sir doon. I, yan, idiretso mo pa ganun. Diretso, yan.
So, sige lang, pikit ka. So, pag ito masakit, may sakit pang doktor ka, ipa-check up mo siya. Sila, ha? Sakit? Wala. Kahit pisilin ko, wala. Ito yung elemento, kung may naggambala sa kanyang elemento, duwende, kapre. Masakit?
Medyo.
Medyo masakit. Yung umiinit? Wala. Hindi siya umiinit. Ito, ang kulam barang, palipad hangin. Ayan. Masakit?
Hindi naman po ba.
Ayan. Wala. Pipisilin ko. Sakit? Mainit?
Medyo po.
Medyo. Yung pipisilin ko. Ayan. Masakit. Ulit tayo ha. Ito yung sa sakit doktor. Wala.
Meron.
Kahit pisilin ko, wala. Ito yung elemento.
Medyo masakit.
Medyo masakit. Ang ano sakit niya, umiinit.
Meron po eh.
Yung umaakit yung init. Wala.
Hindi naman po.
Hindi. Puh! Ayan.
Masakit po.
Masakit. Yung umaakyat.
Opo.
Okay, konti. Sige, saan natin ha. Sator, Arito, Kiri, Tarartas. Kristina Ramon Arin, kung sino mang gumambala, gumagambala sa taong ito, mag-usap ka sa spiritual na Diyos, Diyos ng lahat. Diyos na kinakatakutan sa santong kaimpernuhan. Ang sabi sa nasa kamera, Elobis about pa, Kaila, Aom. Puh! Pas.
Masakit.
Masakit. Sige. Wait lang. Puh! Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Alin? Puh! Pwede ba tayo mag-usap? Puh! Alima. Puh!
Masakit po.
Sige, pagpag mo na lang. Ipagpag dito. Pababa. Pababa. Alima tali. Puh! Sige, pababa talaga. Pababa. Ito, ayan. Ayan, pababa. Sa ulo mo. Uksum. Puh! Sige, pababa pa, konti pa. Galing sa ulo, pababa. Kung may tatanggalin ka. Alima. Puh!
Oh.
Sige, baba lang, baba. Sige, pagpag, pagpag, pagpag. Sige, bilisan pa. Sige pa, sige pa. Pababa, pababa, pababa. Kumakain naman to siya. Kumakain naman.
Kumakain po pero pakunti-kunti.
Kunti. Oo.
Hmm. Kanino po ba siya? Asawa mo?
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Sige pa ya, pababa, pababa. Sakit, masakit na masakit. Yung mula sa ulo, kasi hindi ka ito makatulog.
Pasa na lang.
Sige, kung saan yung masakit na tingin mo masakit, pagpagin mo, tanggalin mo sa katawan. Yung sa ulo mo ya, sa ulo mo. Lima. So pag walang karga to, hindi to sasakit kasi papel lang to eh. Sige lang, bilisan mo pa ya. Bilisan. Yung pagpagin mo, alisin mo talaga, parang nag-aalis ka ng mga dumi sa katawan. Sum. Ito lang yun. Alimatam. Nag, nag, ano eh, nag-ano yung diwa ba, hindi makapasok. Kasi yung diwa niya. Tanggalin. Humingi ako ng basbas. Pangyarihan ng taas ng Diyos ng Ama. Na patayin, puksain kung sino man gumabala sa taong ito. Sa aming Patris, Mig, Atat. Ano pangalan niya?
Justin.
Justine, balik. Ito na, malambot. So, hindi siya sasakit kung walang karga. Ito yung tubig niya.
Ito, ito, ito.
So, ulitan natin, no? Pag, tingnan natin kung natanggal na. Pag wala na, hindi na ito sasakit. Ano sa pakiramdam mo?
Okay na.
Sige, pikit ulit.
Ito yung pangtao kanina. Wala.
Wala po.
Ano, pinipiga ako, wala na.
Wala.
Ito yung elemento. Wala. Nawala yung sakit kanina, hindi katulad. Ito yung palipad hangin kanina. Ano, kumusta yung sakit niya? Hindi katulad kanina?
Wala po.
Parehas.
Hindi na
Hindi, hindi na. Kahit anong pisil ko.
Medyo, medyo na lang.
Ah, kasi pinipisil ko eh. Pero kanina, kaunti lang yung pisil ko, ganito lang. Sakit. Hindi na katulad ng sakit kanina.
Opo.
Amen. Okay. Ah, una-unang lahat, unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos na Ama at sa kanyang anak na si Jesu Kristo. Ah, shout out kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Raf, Apo Marwin, uh, ito si Apo Kent, Team Apo.
Kanya lang. Kanina.
Puh!